Pa, pakita pa. Good morning, magandang umaga, araw ng Sabado. Narito kami sa maisa natin mga ka-farmers. Ayan si Farmers Manananggot, Dante Oleta. Si Kenneth Kenneth Lalap, ayan po. Mga ka-hunter, mga lodi, mga idol. Ayan ang mais natin, no? Pakita ko sa inyo, close up natin mabuti. Maganda na. Ayan ang tinisting namin. Kaya eh, ngayong umaga, harvestin na namin mga ka-farmers. Kita-kita tayo sa area. Action Force, go!
Dalawa, tayo?
Good morning sa inyong lahat. Sana uh, dumating kayo at mapagtulong-tulungan natin.
Pitas lang ng pitas, lagay sa sako.
Opo.
Pitas lang ng pitas, lagay sa sako.
Opo, opo.
Dito natin ito, no?
At dalhin natin doon.
Dito muna, no?
Doon na po kay Kuya Puli doon. Kuya ay Ate Nora, pakisuyo po ng kiluhan. At kayo'y kailangan po dito. At kay Sir Menard, Sir, kahiyahayaman po. Baka madala natin yung coffee maker natin. At maraming salamat po. Na, Kuya Eddie, dito na kami. Yan, nag-uumpisa na yung dalawa. Mga ka-farmers, ayan o. At ako'y susunod na rin. At sa lahat ng grupo ng Farmers Association ng Santor, paki-rescue po kami dito. Tatlo lang kami. At kung si Almelo, dito na kami. Yung grupo natin. Good morning po sa inyo lahat. At hindi po bye-bye. See you next video.
Sarap na rin pang gulay.
At ayun mga ka-hunter, natapos naming harvest yung mais ng Farmers Association. Ito, ang aming kami magkakasama. Si Tirik Tirik, ay, call sign niya yan. At saka si Farmers Manananggot, Kuya Dante Oleta. At saka si paring Kenneth Lalap. At ang inyong abang likod, Labuyong Talisayin. Mga ka-hunter, mga lodi, ito lang ang ating harvest. Yan. At hihirangan pa natin yan. Aalisin natin yung mga walang laman na maliliit at aalisin natin yung mga kinainan ng daga. Kasama na rin yung kinainan ng daga para makita nila na talagang kinainan ng daga.
Ayun, ito mo hindi pa nahihirang lahat, are.
Eto, eh, pakita ko sa inyo mga ka-hunter, oh. Hindi pa lang nakukuha lahat pero yung aming binukod na. Mga ka-hunter, ayan oh. Mga kinain ng daga. Mga ka-farmers, oh, ayan oh. Yun ang ating bunton.
Kabayo.
Yan. Ngayon mga ka-hunters, ang pakisuyo naman namin, narito, ang tulungan naman ninyo ang action group. Yan. Apat kami, mga ka-hunters.
Apat na. Pa.
Pakitulong naman.
Kay Thousand Marisa, limang kilo.
Gawa ng hindi kami mag magre-release nito kung kani-kanino.
Paano na kilo kay Marisa?
Hindi namin alam kung kanino na, kung, si, kung sino-sino may order.
Anim.
Ito ititinor lang namin. Pagkatapos iiwanan namin kung walang taong mag-a-handle dito, ay hindi namin kakuha nito.
Babayaran doon eh. Sino pira? Magkano isang kilo? O sige.
Mga ka-hunter, mga ka-farmers.
Okay.
Mga kikisuyo naman po sa opisyal ng Farmers Association.
Pare, tulungan mo natin eh. Ang laki ng San Marina. Isang deliver na lang.
Pakisuyo po. Pakisuyo po.
Pare, isang deliver mo na lang to.
Na yung mag-a-assist ng pagsa pag pagpapaking.
Sa Salin, pabalik-balik eh.
Papaking na rin naman namin. Tutulong na rin kami. At saka kung maaari po, ah, paumanhin po. Bato-bato sa langit, wag tamaan, wag magalit. Mga ka-farmers.
Ang dami umaten na parte.
Ay pakisuyo naman po. Maaari po ba na kung kayo may asawa, ako ang aasawa? Responsibilidad po natin to bilang isang member. Pasensya na po sa inyong abang lingkod. Totoo lamang po ang sinasabi ko. May responsibilidad po ako. Kahit napapabayaan ko rin yung pamilya ko, tumutulong po ako.
Pa eh, mabubra pa eh.
Bago ako, bago pa lang po kaming members. Pero bilang responsibilidad namin, ibinabalik namin yung aming pinirmahan. Sana naman po yung mga pinirmahan ninyo, mga ka-farmers, ay ibalik din naman po ninyo.
Are, are.
Tulong naman po.
Bitaw ko kaya.
Hindi naman po ako sumasama ang loob sa inyo. Ako lamang po ay nagpapaliwanag sa inyo, mga ka-farmers.
Isang kilo.
Paumanhin po, patawad po kung kayo po ay na nasagasaan or na nasaktan sa aking sinabi.
San Marina, babayaran doon ngayon.
Mga lodi, mga idol, hindi tayo magkakaaway, tayo magkakasampi, magkakasagpi.
Pag isang biyahe ko na.
Pagkakapatid tayo sa hanap buhay na ito.
Pagbiyahe ko, dito na uli ako dito.
Ito yung aming isang kasamahan na um, good morning po.
Good morning!
Ayan, si Kuya Adoy. Narito rin, lima na po kami, mga kahan uh, farmers. Kasama siya sa magtitinor. Okay.
Dodere ka na ibig sabihin na.
Ngayon po, mga ka-farmers, hindi na hindi ko alam at hindi namin alam kung sino-sino ang may orders.
Dudugas ako. Mga order na. Order ka?
Pakisuyo po do sa listahan na naglista. Kay Ate Penji, kay Ate Nora, kay Ate Luz, at kung sino pa po ang nasa kuwan. Pakisuyo naman po. Pakisuyo po.
Sabi ko kay Jenny sumunod.
Pakisuyo po. Ay kami po, may, may gagawin pa rin po kami. Pero talagang ipinagka ay, aming ginawa ng paraan na maharvest to, gawa ng inagaw namin sa daga. Pangalawa, may mga batang napapaibig, hindi natin maiiwasan yun. Hindi naman natin pwedeng pagalitan yun. Napaibig yung tao, hindi natin pwedeng pagalitan yun. Napaibig lang sila. Gusto nilang tumikim. Eh kaya lang, kung sila isang po magkakasama, nagtigagalwa, twenty piraso na rin yun.
Eh, saan nakita? Eh, Napakarami na kuha lang nakuha doon.
Ngayon, mga ka-farmers,
Ilan na rin? Apat? One, two, three, four, apat. Nandun mo?
Kala ko ay dilaw.
pakitabang naman po.
Ano ba ito?
Hihintay po kami hanggang alas diyes.
Ha?
Hanggang alas diyes po.
Ano gagawin?
Iyo mo, malaki maliliit to.
Pakisuyo naman po.
Iyo.
Pakisuyo po.
one sixty na.
God bless po at good luck. Magandang araw po sa atin lahat. Mga ka-farmers, ito ang ating nakuha. sixty kilos po yung nakapaking na yan. Top plus yung three hundred pesos na nasa isang kilong yon, plus itong sako pa. At yung mga reject, wala na, may nagkanya-kanya na po.